Oy, pareng Lon.
Hoy, paring Pans!
Saan ba dito pwede magpagupit?
Magpapagupit ka, paring Pans?
Oo, kasi ang haba na ng buhok ko eh. Oo.
Paring Pans, sumakay ka lang dun ng tricycle sa highway. Tapos, magtanong ka lang kung nasaan yung barbershop.
Okay, sige, salamat ha.
Sige, paring Pans.
One eternity later.
Oh, paring Pans, ba't ka bumalik? Hindi ka pa nakapagpagupit ah. Hindi mo ba natuntun yung barbershop?
Natuntun ko na pareng Lon. Kaso nahiya ako eh.
Eh ba?
Kasi nakita ko yung signboard nila eh. Nakalagay, we cut hair up and down.
Ganon talaga yun, paring Pans. Kasi, dalawang palapag yung barbershop nila. Ibig sabihin nun, pwede kang magpagupit sa taas at pwede din sa baba.
Ah, ganun ba? Akala ko kasi, ibig sabihin, ginugupitan sa taas, pati na rin sa baba.